Bago pumasok dito kanina.
Ganito po.
Ganyan. Ilang buwan niya na sakit yun?
two thousand eighteen pa po yan.
Saglit lang, sir. twenty eighteen. Ngayon, hindi nyo kasi siya nag, hindi kayo nagpatawas. Hindi rin kayo nagpagamot. Puro kayo, tatlong opera na ba yan?
Opo.
Tatlong opera na yung pigsa mo sa puwet. Ang tawag niya sa sakit ng asawa mo ay kinukulam talaga siya. Ikaw mag-demo, paano ka maglakad ng twenty eighteen, twenty twenty-five na ngayon? Paano ka magtiis maglakad?
Ano din na mo
Hindi, yung lakad mo yung bago ka nagsimula. Hindi, di ba pumasok ka rito kanina? Paano ka maglakad? Ganyan ka maglakad. Ngayon, paano ka na maglakad? Tumalon-talon ka nga. Walang sakit.
Wala po.
Matagal siya, mekaniko siya ng ano, ng motor. Huwag na sabihin company, basta company. Ngayon, okay, masaya ka na. Oo. Para ka lang minagic ni Kristo, ah. Hindi ka mapaniwala. Ha? Ganun lang ginawa sa'yo. <laughs> Ilang minutes lang yon. Ilang minutes lang nilinis yung asawa mo.
Ilang minutes lang.
Ay, ilang minutes lang. Lakad ka ngayon. Anong pinagkaiba? Ayun. O, paano ka pala gumagawa ng motor kasi may sakit ka nga pala kanina? Pag umupo ka.
Hindi po ako makakaupo sa buwan na ano.
Hindi. O ngayon, subukan mo nga umupo. Kung may sakit pa. Anong pinagkaiba? Oh, girlfriend. Tawag ko kasi sa mag-asawa, girlfriend. Tingnan mo yung boyfriend mo. Palakpakan mo. O, naintindihan mo na sinabi sa'yo. Pipicturan yan mamaya pag uwi mo sa bahay. Kasi magaling na yan. Mamayang alas dose, lilinisin niya ni Kristo. Tapos ten days, picturan mo. Basta't lagyan mo lang siya ng langis. Tapos kung wala na, huwag ka nang bumalik. Pag, pero kung may katiting pa, bumalik ka para mapacheck up mo. Pero kung ikaw gusto mong bumalik, bahala ka. Pero alam ko magaling ka na. Para malaman mo kung anong ginawa sa'yo, yung puwet mo na mayroong pigsa, mapupunta yun doon sa kalaban mo na may pigsa naman yung kung saan ilalagay, kung sa katawan o sa kapa. Ngayon na. Wow. O, ngayon tayo ka. Wala sakit.
Wala po.
Kahit ituktok mo. Ba- dati hindi mo na tutok-tok yan.
Hindi po, pag talagang ano.
O, di ba? Salamat ka. Dapat ganyan ang ginagawa nyo. Pagka tatlong beses na opera niyan, pag inoopera niya sa hospital, o kahit apat na o kahit lima, dapat nagsisecond opinion ka sa mga albularyo, pa-check ka.
Tatlo po.
Wala naman masama magpatingin sa hospital, ob- obligasyon yon. Pero kailangan mo kasi magpa-check sa spiritual, baka may kakaiba na. Di tama nga yung hinala ko, di ba? Sabi ko sa'yo, pagkatapos natin maglinis, para lang tuminagic eh. Okay na, masaya ka na.
Oo.
O, pagpasalamat ka kay Lord. O, shout out sa lahat nanonood dyan.
Thank you po.
Mega, mega shout out. Taga saan kayo?
Santa Cruz Talubang.
O, bye-bye na. Masaya na sila mag-asawa. Tuyo na agad yung pigsa niya. Si Richard nga, nagkaroon ng pigsa malaki rito. Langis lang gumaling. Sabi ng kamay niya, oh.
Iwan kita din.
Okay, paalam. Bye-bye. Thank you.